Eto na, nangunguha kami ng sitaw. Kami ng pamangkin kong bakling. <laughs> Ay, ano pala? Ano sabi ni River?
Birthday yan.
Karabansos. Ito oh. Ito, anong Tagalog nito, Jeff?
Huh?
Ayan. Pitas-pitas din para magkagulay. Dito kami sa bahay ng kuya ko. Jeep, karabansos, Jeep. Nasa taas, oh. Oh. Ayun.
Mare?
Oo. Ayan pa. Ito pa, oh. Sitaw. <laughs> Ano, sitaw? Inaji pod.
Ano ito mama?
So, mana oy. Dapa oh. Yun pa oh, ayan.
<clears throat> Kumusta ang GC?
Ayan na, madami kaming nakuha. Ayun pa. Ayun pa oh. Ayun pa.
Iska na ka GC?